Ihatid ko muna itong bata. Kasi kukuha ng kidney sa mga bandido. Kailangan dalhin ko muna sa DSWD. At sila nang bahala maghanap sa magulang nito. Yun lang mga idol. Kailangan ko umalis agad. Para hindi ko maabutan ni Commander Bungo.
Pati cellphone ko nasira din. Kay Maria ang cellphone gamit ko ngayon.
Pasensya na mga idol ha. Ngayon lang ulit ako nakapag-explore. Kasi nakakasakit po ako mga idol, no. At nagpapagamot pa ako kay Diwatang Hadiya. Galing po ako sa balon mga idol, no, para magpagamot. Nakasakit ako mga idol dahil sa kuan, yung sa kulang sa kain mga idol. Matagal ako bago nakarecover mga idol, no? Kaya ngayon lang ulit ako nakabalik sa bundok mga idol. Bumaba ako noon kasi di na kaya ng katawan ko. Nanghihina ako. Kaya ngayon bumalik ulit ako mga idol, no, para hanapin yung mga batang bihag. Para iligtas. Tulungan yung mga kasama kong hunters. Buti na lang mga idol, nandiyan si Diwatang Hadiya at ginamot niya ako mga idol. Pasalamat din ako sa kanya mga idol, no, sa tulong niya sa akin. Kasi nahirapan akong makagalaw mga idol, no. Parang bumigay yung katawan ko. Halos kasi wala akong makain dito sa bundok mga idol. Kaya nakasakit ako mga idol. Pasensya nyo na ako mga idol kung hindi agad ako nakapag-explore. Kasi alam nyo naman, nakasakit ako. Samahan nyo ako mga idol sa mission ko mga idol, no? Sa paghanap sa mga ibang batang bihag dito sa bundok na to. Hindi ako tumitigil mga idol sa paghanap sa kanila mga idol. Nakatigil lang ako kasi nakasakit po mga idol. Pasensyahan mo ako mga idol. Tao lang tayo, nakakasakit din. Kahit meron tayong basbas sa mga diwata, nakakasakit pa rin. Dahil kulang sa pagkain. Halos kasi wala akong makain dito mga idol, no. Kaya ganun, mamigay yung katawan ko. Hindi ako ito patatagalin mga idol, samahan niyo ako mga idol. Kasi mukhang nagpapaulan dito mga idol, no? Umuulan. Palagi umuulan dito sa bundok mga idol.
Wala na akong kontak kay Maria kasi gamit ko ang cellphone niya ngayon. Mahirap kasi mag-explore pag walang cellphone, mga ka-idol.
Nabasa kasi sa ulan yung cellphone ko. Kaya kinakalawang, hindi na po mapuslan. Mahirap magkasakit pag walang pera.
Ang tanging gumawa ng paraan, mga kaibigan namin, mga diwata. Buti andyan sila. Tumutulong para sa amin. Kumukulog na. Simula ng umulan dito. Basa na naman sa ulan. Siguro dahil po sa ano, nagkakasakit ng tao, basa sa ulan, kulang sa kain, nagsama-sama ng lahat. Ngayon, umulan na naman. Karating ko lang dito sa bundok, umulan agad. Wala namang ibang masilungan dito. Ingat mo. Wala ibang masisilungan. Paano na yan? Lakas ng ulan. Hindi na talaga ang ulan. Kahit dahon ng saging wala. Para mapagsilong man lang. Parang may nag-ingay dito mga idol, no? Basang-basa na rin ako sa ulan. Panal lang ako mabasa sa ulan. Pag papunta ko dito, umuulan. Wala na. Lakas ng hangin. Meron talaga nag-iingay dito. Ayan mga idol. Sirado ito. Mga bandido na ito.
Lakas ng hangin mga idol. Lakas ng ulan. Tuloy lang paghanap sa bihag. Dito na may natakbuhan ako ng mga dito. Ayan. Narinig niyo mga idol. Ingay. Sigurado ito. Sila na yon. Kumuha sa bata. Lapit lang. Ayan. May tatawanan pa.
Lakas ng ulan. Ayan mga bandido. Dito. Dito sila nakapwesto. Sa tago.
Wala na naman. Wala na naman dito mga idol. Malapit na ako sa mga bandido. Kumukuha ng bata. Parang may biyak sila ng bata. Siguro ito yung biyak ng bata, no? Yung sinusundan ko. Kahit umulan, ang mga bandido nagpapaulan din. Parang ako nagpapaulan din para mapuksa ko sila. Puksa ko yung ginawa nila. Mga bandido na yan. Nag-iingay pag nabasa sa ulan. May bata umiyak na. Ito yung bata sinusundan ko mga idol, no? Umiiyak. Umiiyak ang tulong. Kailangan ko ako paraan. Magtakulilong ako para maligtas kong bata. Lapit lang dito mga idol. Sa kinaroonan ko. Yung bata.
Si Commander Bungo pala ng utos kuha mo kini bata.
Si Commander Bungo pala ng utos, kuha mo kini bata.
Tabang!
Gusto ko lang kami mga idol para maligtas ko yung bata.
Tabang! Ay, kung kidney, kay muli na akong balay. Maluoy mo. Tabang! Tabang! Tabang!
Bata. Kidney. Kailangan doon sa
Dong. Kasa ka dong. Kung naabot makadiri dong, kasi makuha sa mua.
Mga bandido.
Ano nga nakuha sa mua?
Oh.
Ito naman sila ulo, pito ko ulo. Tara, ito tak sa inyo ha. Asa napitan yung balay day?
Malayo eh.
Ha?
Malayo.
Ayo. Tara. Ito mga idol no. Ihatid ko mga itong bata. Kasi kukuha ng kidney sa mga bandido. Kailangan dalhin ko muna sa DSWD. At sila nang bahala maghanap sa magulang nito. Yun lang mga idol. Kailangan ko mas agad. Para hindi ko maabutan ni Commander Bungo. Nandito lang mga idol no. Dadalhin ko muna ang bata sa DSWD. Kasi balak kunin ni Commander Bungo ang kidney niya. Si inumpisahan nga nila, kukunin na ng kidney. Yan mga idol. Binubuhat ko pa yung bata. At trauma sa mga idol, no? Trauma. Takot. Nandito lang mga idol. God bless you all. Maraming salamat po. Sana palagi, palagi nyo panoorin ang video ko. At hindi kayo magsasawang magsuporta sa akin. No skip no ads mga idol ha. Maraming salamat po. God bless you all.